Sa puso ng ating kapuluan, sa ilalim ng lilim ng mga punong balete, sa mga landas na hindi ginagalawan ng liwanag ng araw, may nilalang na matagal nang bumabagabag sa imahinasyon ng ating mga ninuno. Isang anyong parang hayop ngunit may kaluluwa ng tao. Sino siya? Bakit siya nariyan? At dapat ba natin siyang katakutan? Ako si Ka Elias. At ngayong gabi susundan natin ang yapak ng tikbalang. Halimaw ba siya o tagapagtanggol? Alamin natin bago tayo muling lumakad sa daan ng kagubatan. May iba't ibang bersyon ng tikbalang. Ngunit sa pinakakaraniwan, siya'y may katawan ng tao, mahaba ang mga binti, masyadong payat, ngunit matatag ang tindig. Ulo ng kabayo, matay parang di mo dapat tingnan. Ang kanyang mga paa ay kabaligtaran ang pagkakalagay. Parang salungat sa mundong kilala natin. Ang tikbalang, ayon sa ilan, ay nagsisimbolo ng kasalungat. Isang nilalang na di mo agad maunawaan. Isa siyang babala na sa gubat, may batas at hindi ikaw ang gumagawa nito. Bago pa man dumating ang mga Kastila, may paniniwala na tayong mga Pilipino sa mga nilalang na kalahating tao, kalahating espiritu. Ayon sa ilang mananaliksik, posibleng nag-ugat ang tikbalang mula sa mga anito, espiritu ng kalikasan na tagabantay ng mga bundok, ilog, at punong kahoy. Sa mga lumang salin ng alamat mula sa mga Tagalog, may banggit ng mga taong kabayo na naninirahan sa bundok Banahaw. Samantala, sa ilang bahagi ng Mindanao, may kwento tungkol sa tibulan, nilalang na tagapagtanggol ng sagradong kagubatan. Ibig sabihin ba nito, ang tikbalang ay hindi halimaw, kundi isang anyo ng ating respeto sa kalikasan? Halina't makinig sa kwento ng ilan sa ating kababayan. Kwento ni Mang Diego, Quezon Province. Apat na beses na akong nawala sa isang daan. E araw-araw ko yung dinadaanan papunta sa palengke. Noon lang ako biglang kinilabutan. Naramdaman kong parang paikot-ikot lang ako. Ang sabi ng matanda, baka raw ginugulo ng tikbalang. Kwento ni Aling Rosa, Batangas. Namasyal kami sa falls ng mga apo ko. Biglang nag-iba ang pakiramdam ng anak kong babae. Umiiyak siya at sinasabing may kabayong tao sa likod ng puno. Wala naman kaming nakita. Pero mula noon, nag-umpisa siyang magdasal palagi. Maaaring imahinasyon lamang, ngunit sa mga lugar kung saan may gubat, kabundukan, at katahimikan, nandoon din ang kwento ng tikbalang. Bakit nga ba nililigaw ng tikbalang ang mga tao? Sabi ng ilan, ito'y panlilinlang, parusa sa mga bastos, mapanira, at hindi iginagalang ang likas na paligid. Ngunit sa ibang pananaw ito'y paalala. Pag niligaw ka niya, baka kailangan mong huminto. Mag-isip. At makinig. Baliktarin mo raw ang suot mong damit.
Isang simpleng paniniwala pero malalim ang ibig sabihin. Baka kailangang baliktarin ang pananaw. Baka kailangan mo lang kilalanin ang kapangyarihan ng lugar. Sa ilang paniniwala, ang tikbalang ay hindi nilikha para manakot. Isa siyang tagabantay ng kagubatan, ng kalikasan, ng mga lugar na banal sa ating mga ninuno. Isang babala mula sa mga ninuno, ang kalikasan ay buhay. May damdamin. May alaala. At may mga tagapagbantay. Sa paningin ng isang mangingisda sa Zambales, kung hindi tayo marunong magpasalamat sa lupa, sa punong kahoy, sa ilog, baka hindi tikbalang ang katakutan natin. Baka sarili natin. Ngayon, sa panahon ng teknolohiya, internet, at siyensya, may puwang pa ba para sa tikbalang? Dahil hindi lang siya kwento. Isa siyang simbolo ng ating ugat, ng ating paniniwala, at ng ating koneksyon sa kalikasan. Baka kailangan lang natin siyang tingnan hindi bilang halimaw, kundi bilang salamin. Salamin ng ating takot. Salamin ng ating kakulangan sa respeto. Salamin ng ating ugnayan sa mundong hindi natin kontrolado. Sa bawat gubat may bantay. Sa bawat daan may gabay. Ang tikbalang ay paalala na ang mundo ay mas malawak kaysa ating nakikita. At sa pagitan ng ating mga yapak ay may nilalang na tahimik na nagmamasid. Ako si Ka Elias at ang paalala ko sa inyo. Kung may takot ka, makinig ka. Kung may paggalang ka, huwag kang mangamba.